Sak Maestro ba na sa Fliptop? Kampiyon ng titulo two thousand twenty-four, kilalanin natin kung sino. At Nico David pinagtanggol ang mga battle rapper kay Bugoy na Koykoy. So tara. Sa mga huling laban nga ni Sak Maestro sa Fliptop ay hindi maganda ang mga naging performance nito. Madalas na itong magkalat nung laban niya kay Husky sa quarterfinals ng Isabuhay.
Ibalik kaya kita sa slave ships. Balik kaya kita sa slave ships. Ah. Balik kaya.
At nung laban niya kay Shernan noong ahon.
Kasi sawang-sawa na ako sa battle rap. Real talk, man, I'm stressed. Kaya pagod na ako magpanggap. Kaya madalas ako magkalat. Kasi sa akin, palagi nagko-conflict. Mahirap maging consistent kung kinakailangan mo paka-toxic.
Kaya kung totoo man ang post ni Sak, naban na siya sa Fliptop at ang dahilan ay mga hindi niya paghahanda ng maayos. Tingin ko nagmatter din sa desisyon ni Enigma na pagban kay Sak ay ang pinakitang performance ni Sak sa P S P dahil handang-handa siya sa tournament ng Matira Mayaman. Una kay Saki,
Phones on silent and you put your pussy up on vibrate. Ah. Violate this bitch. Hands fly. Now let's brawl. Gusto mo stand up lang? Wanna take down so quick sprawls? He's got height. This bitch tall. My fat wide. My thin is small. His punchlines, I hit y'all like one size. It fits all.
laban niya kay Disaster,
But when I shoot this rapper, exit wounds would come right after. These bullets are like Pinoys, always go through these disasters.
at ang laban niya kay Lance.
Habang ako, nag-astang Jonas, ng double kill ng rapper. Pinaslang ko si Disaster, namatay din yung ghostwriter.
Sa kabilang balita naman, natapos na nga ang tournament ng titulo na mula sa Pulo at ang nagkampiyon nga doon ay sa Pamoso.
Titulo Finals, Pamoso at D-Prof, mag-ingay pang beses para sa kanilang pareho. Para sa lahat ng mga kasama natin dito, lahat ng mga M Cs, lahat ng mga tropa at syempre happy birthday nga pala kay Sherdan. Yes! Salamat sa ano, pagpupursige. Ang uh, boto ng hurado, four one. Titulo champion, magingay para kay Pamoso.
At sa huling balita sa podcast nga ni Bugoy na Koykoy, tila dito ay minamaliit niya mga battle rapper sa Pilipinas.
Talaga. Real talk, palupitan lang talaga oh.
Okay, pwede nila ako matalo pagdating sa bars.
Mm.
So, kahit ma, hindi pa eh. Yung bars nila, magsulat ka na, yung bars nila na ma, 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 grabe yung wordplay nila.
Mhm, hmm.
Wala namang meaning yung
Mm.
Yes, yes.
buong verse.
Mm, mm.
Mhm, mhm.
Yung buong, buong, buong verse, walang meaning. Magaling lang yung mga pagkakarhyme, pero walang meaning yung buong verse.
Hindi, hindi, hindi. Wag na natin sila tignan. Ikaw lang ang tignan. Wag sila, wag sila, wag sila. Si Koy ang tignan.
Okay, wag sila.
O, tignan niyo si Koy, ah.
Oh, tingnan mo. Di, oh.
Mm. Yung sa'yo, yung sa'yo.
Sarap ng, sarap ng buhay, panis.
Check.
Mm, check.
Mhm.
Problema.
Lu- lupit ng kwento ng buhay, panis.
Mm.
Mhm.
Forma, panis.
Mhm.
Mm.
Angas, panis. Confidence, panis. Kotse, panis. Parang hindi, kung yari, ah, kunyari bata ako, hindi ko to a-idolin eh.
Mhm.
Mm, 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 mm.
Naigas mo, hindi ko gustong maging ito.
Mm.
Forma na ito, hindi ko gusto. Hawi ng buhok na ito, hindi ko gusto. <laughs> Naigas mo, yung pinili niyang kulay ng buhok niya, hindi ko gusto.
Mhm.
The way siya magsalita, oh, the way siya magsalita, hindi ko
Hawi ng buhok ang
Your hair?
gusto.
Mhm.
To the rescue naman dito si Nico David.
Sa battle rap, meron mga sumikat na battle rapper na nag na nag-cross sila ng mainstream. Halimbawa, sila sila Smugglaz, 'di ba? Uh, sila Loonie, okay? Uh, sino pa ba? Sila Abra, 'di ba? Uh, umano sila, sila kahit si Apex eh, lahat yung mga yan, mga sikat na battle rapper sila na nag-crossover sila sa mainstream media. Ikaw kasi of course na discover siya, maangas, may dating, ma- maangas yun, ano, malakas yung dating nung una. Kaso nga lang nag bumababa na rin yun, hindi ka na <laughs> forever sikat eh. Kaya hindi mo pwedeng i-compare yung status mo sa kanila. Yung dapat ang ino-compare mo yung sining mo. Okay, ano ba ang naambag mo sa sining? Kaya dapat kang, like for example, if I was to compare you to Anygma, you, you will never hold a candle sa kanya kasi he enriched the battle rap scene. Like people like Phoebus, tinatry nilang kopyahin yung style ni Anygma, pero wala eh. You can put a lot of money doon sa event, pero if there is no heart, hindi magsasucceed yung event.
So kayo ba, ano masasabi niyo sa pahayag na ito ni Bugoy na Koykoy? At tingin niyo ba na ban talaga si Sak sa Fliptop? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.